Magandang araw mga kaibigan. Uh, gusto kong pag-usapan natin ang pinakabagong payo ni dating President Duterte kay V P Sara. Medyo kakaibang payo ito. I don't know kung makursunadahan ng mga D D S supporters na kagaya ko. So ano itong payo ni Tatay Digong sa kanyang anak? Ito, sa headlines ng uh, Philippine Star. Duterte tells V P Sara, don't seek presidency. So, yun po. Huwag kang tatakbong presidente. <laughs> Sabi, uh, ito ang salita, ito sa press conference sa Tacloban ito, sinabi, ha, sabi niya, they worry about Inday Sara. Sabi niya, Inday, don't seek the presidency. If you are hearing this, avoid it. Give it to ambitious ones instead. Huh. Ibigay mo na lang yan sa mga ambisyoso. So, sino yung ambisyoso na sinasabi? Hindi man niya pinangalanan, kaya lang, uh, alam nyo na. <laughs> Yung gustong-gusto na mangulo, kaya lang walang pag-asang manalo. Kaya mahanap na lang ng ibang paraan para sila ang mangulo. Bigay mo na lang sa mga ambisyoso. Kaya, huwag kang tatakbo. So, anong masasabi niyo mga kaibigan? Uh, totohanan kaya itong advice ng Pangulo sa kanyang anak na huwag tumakbo o ano lang? Atik-atik. <laughs> O kaya yung testing the waters. Alam nyo naman kung magsalita ang dating Pangulo, uh, malalim, huwag kang basta-basta maniwala. Uh, sabi pa ng Pangulo, kahit manalo siyang presidente, uh, it's still not a guarantee that the country would be better, sabi niya. Kaya huwag na lang. <laughs> Okay, dito rin, uh, sinabi rin ng Pangulo na huwag maniwala sa pronouncement ni V P Sara na tatakbo silang tatlong Duterte na magiging uh, pagiging senador sa twenty twenty-five. <laughs> uh, mahilig daw ano, mahilig daw mag-joke si V P Sara.
<laughs> Pinapasakay lang kayo. Sabi, uh, sabi ng Pangulo, do you believe her? My God. She'll take you for a ride if you are not asking the correct questions. <laughs> So, para patunayan ni P R R D na tama siya, isinite niya yung kanyang edad, ang kanyang capability to run. Sabi niya, I won't go back to politics. I am done. I am no longer popular. I do not have the funds. I have nothing. What is left is my cockiness. O, yabang. Yabang na lang ang meron ako. Kaya hindi ako tatakbo sa twenty twenty-five. Again, paniwalaan ba natin si P R R D sa kanyang mga ganyang salita? O pinapasakay lang ang mga gusto niyang pasakayin? Talaga. Ah, sabi niya, besides, where could you find a father and his two sons running together for the Senate? What will we do in the Senate? Anong gagawin namin tatlo? <laughs> Maraming nag-react sa pronouncement ni V P Sara na yan. Isa na dyan, si Trillanes na ano, naalarma si ex-Senator Trillanes na nag-propose uh, na siya uh, unity na daw ng Marcos and Dilawan para pigilan ang pagbabalik ng mga Duterte sa kapangyarihan. Kaya lang parang ano, nasupalpal si Trillanes. Uh, sinong mga kumontra? Ayaw ni ex-Senator Drilon, ayaw ni ex-Senator De Lima, ayaw ni sino pa? Hontiveros. So maraming ayaw. So pahiya si Trillanes. Sino pa? Si ex-Senator Lacson. Sabi niya, huwag niyong paniwalaan lahat ng sinasabi ni P R R D. Baka pinapasakay lang kayo. <laughs> Ang hilig nitong uh, dating presidente yung mga ganyang statement. Kaya, ano na lang tayo, read in between the lines. Okay, nagsalita rin siya tungkol sa Maisug. Kasi sabi niya, uh, hindi siya ang nangunguna sa mga Maisug rallies. May iba daw na nagpapalakad. Tapos sinasabi niya na yung hakbang ng Maisug ay hindi ang uh, pakay, eh patalsikin ang Pangulong Marcos.
Ang dasal pa nga ng uh, dating Pangulong Duterte is uh, mabuhay ang uh, magampanan ng uh, presidente ngayon ang termino niya hanggang twenty twenty-eight. Sabi niya, magtrabaho ka. We voted for you. Sabi niya. Mar- Marcos should not lose any sleep. I want him to work for six years. He was voted by the people to work for six years. You do your work there. Do not worry. Nobody is interested in re- removing you. It's a waste of time. I am praying that he should live till the end of his term. Hmm, yun. Uh, kaya hindi dapat mabahala ang nasa Malacanang kasi ano ba yung nabasa kong isang columnist ng Philippine Star? May nakausap siya na public uh, relations practitioner, yung mga uh, nag-handle sa media ano ng presidente. Ano daw, very sensitive daw uh, ang Pangulong Marcos sa usaping destabilization. Ayaw daw niyang ano na parang may phobia pag pinapag-usapan yung destabilization na yan. Kasi ito naman kasing ex-Senator Trillanes ang nagpakalat ng balita na mga active and retired police generals ay nagplaplano ng destabilization. Kaya yun, uh, last month ata yun yung umiikot ang presidente sa iba't ibang kampo ng A F P at pinapaalalahanan ang uh, mga kasundaluhan to be loyal to the Constitution, to stop any destabilization efforts. Yun ang kanyang mensahe. Kaya ito, I don't know kung paniwalaan nila si P R R D. Sabi niya na walang interesado sa iyong posisyon. Magtrabaho ka ng six years. We voted for you for six years. So sabi niya, Maisog is not me. I, I am not Maisog. There are other people behind it, businessmen and others. So, grabe na ang maisog ngayon. Kaliwat kanan na ang maisog. Talagang parang kabuti, uh, mushroom ba yun? Na kahit saan na lang nagkakaroon ng maisog rallies. Uh, pinaka-latest, ang dami yung Hong Kong. Ang daming nag-attend sa Hong Kong na maisog. I believe yun na yung pinakamarami sa foreign, ha, yung sa ibang bansa. Ang daming nag-attend sa Maisog uh, Hong Kong. Salamat sa mga O F W sa Hong Kong. Alala ko nung bago election May twenty twenty-two, ang daming mga O F Ws na nagpakita ng suporta sa candidate B B M.
Yung pag-asa nila na gaganda ang Pilipinas, dadaming trabaho, bayan babangon muli at makakauwi na sila sa Pilipinas, dito na sa bayan natin magtrabaho para maibsan ang lungkot sa pamilya. Kaya lang wala, nabudol. <laughs> Lalong humirap ang uh, bayan. Uh, ano? Panahon na ng pagbabago. Ano? Pagbabagong Pilipinas na daw. O, totoo, nagbago. Ang taas na ng presyo ngayon. Yun ang pagbabago na ibinibida ng Bagong Pilipinas brand of leadership. Nagbago nga, mas mahirap ang buhay ngayon kaysa dati.